Sa abroad mo mararanasan ang totoong laban na kahit ayaw mo na ay walang sukuan. Sa sitwasyon ngayon ng isa sa mga kaibigan ko dito sa Hongkong na nakikipaglaban sa matinding hamon ng buhay, ano kayang matututunan niya dito? Si Bernadette Pacoro, masayahin, maganda, matapang, O F W sa Hongkong. Diagnosed as a stroke patient at the age of forty years old, na na-confine nung Biyernes ng gabi, September twenty-two, two thousand twenty-three ito. Nagkaroon ng uh, bleeding sa kanyang utak dahilan para mag-undergo siya sa surgery. Naging successful ang operation sa tulong ng mga magagaling na doktor ng Kwong Wah Hospital sa Mongkok at sa tulong na rin ng mga nurses na nag-aalaga sa kanya. Mga katanungan ng iilan, sa ganitong sitwasyon, sino ang magbabayad sa lahat ng hospital bills at iba pang mga expenses dito sa hospital? So ito po ang karamihan na katanungan ng iilan sa ating mga kababayan at iilan din sa mga friends natin sa Facebook. Uh, concerned sila about dito sa sitwasyon ni Bernadette, ano? So dito may i-share lamang ako sa inyo kung uh, saan or uh, sino ang mag-shoulder ng lahat ng mga kakailanganin dito sa hospitals. So guys, alam naman natin ano na pag ganito na talaga ang sitwasyon ay sobra talaga tayong nag-aalala tungkol sa mga sa mga bayarin, ano, kasi hindi po talaga biro ang uh, gastos talaga, lalo-lalo pag uh, na-hospital yung isang tao. So dito guys, simula nang na-confine si Bernadette dito sa hospital na ito ay uh, kinargo po lahat ng mga expenses ng kanyang employer at nakipag-ugnayan na rin ang kapatid ni Bernadette sa agency nito at syempre sa kanyang uh, employer. Kasi si Bernadette po ay uh, nagkasakit sa puder nila. Kaya sinagot po lahat ng expenses at uh, nangako ang kanyang employer na lahat-lahat ng mga kakailanganin ni Bernadette, lahat ng gagastusin dito sa ospital ay kanilang kargo. So ito po ang ipinangako ng uh, employer niya, which is uh, nakakatuwa po kasi sila po mismo talaga ang uh, nag-offer na sila ang magkakargo lahat-lahat, na dapat naman talaga sila kasi nasa poder nila na nagkaganito si Bernadette. Kaya wala po tayong uh, or wala kami halos ipinag-alala dito.
Nakipag-ugnayan na rin ang pamilya ni Bernadette sa Philippine Consulate at uh, sa Iron Rock, ano, na isa sa mga sikat na vlogger kung saan na uh, kakampi ng mga O F W dito sa Hong Kong, ang Iron Rock. Ito ang Iron Rock, ang kanilang uh, page, ano, at uh, ito ay madaling malapitan po ng mga O F W dito sa Hong Kong once nagkakaroon po ng matinding problema ang mga O F W dito. Kaya paki-follow na lang po guys ng kanilang uh, page. Ayan, nandoon po sila kahapon sa hospital kung saan tiningnan nila yung kondisyon ng uh, pasyente natin. At uh, syempre, nan- nandito rin yung mga taga Philippine Consulate, ano, ito yung kanilang representative na pumunta dito sa hospital, dumalaw mismo kay Bernadette at tiningnan yung kanyang sitwasyon at nangako po ang mga ito na tutulungan po si Bernadette once na maka Uh, once na pauwi na ito ng uh, Pilipinas. So makakaasa po ang pamilya ni Bernadette na makakakuha po or uh, makakatulong ang uh, taga Philippine Consulate at hindi sila magpapabaya dito. So tiningnan po nila yung sitwasyon kahapon at inalam rin nila talaga kung uh, kumusta si Bernadette at uh, kumusta yung mga naging tugon dito ng employer. Kasi syempre nga naman talagang aalamin nila at uh, hindi nila pababayaan yung mga O F W na nagtatrabaho dito at uh, lalo na sa ganitong sitwasyon. So, ayan, medyo wala kami masyado na problema dito uh, financially, ano, kasi maraming ano natin, marami yung uh, gustong magpahatid ng tulong at lalong-lalo na yung employer nandyan naman para magkargo sa lahat-lahat. So ito guys, ano, si Nadette nga pala ay ang laki po ng naging improvement, improvement niya after surgery at waiting na lang din tayo na mas uh, gumanda pa yung kanyang kalusugan at uh, sigurado ito ay uh, makakauwi ito ng Pin- Pinas para makapagpahinga muna at uh, hindi muna magtrabaho. Kailangan talaga niya ng uh, pahinga na maganda. Kaya ito nakaantabay lang yung uh, taga Philippine Consulate kung kailan siya uuwi. So wala tayong uh, poproblemahin dyan sa part na yan. Ano, ang sa ngayon ay yung uh, prayers nyo at uh, sana mas uh, maging okay pa yung kalagayan ni Bernadette dito. At uh, dito guys pala kasi lahat ng mga friends niya na nandito ay puro po may trabaho at ang kagandahan lang dito kasi uh, hindi naman kailangan ni Bernadette ng bantay dahil inaalagaan po siya ng mga nurses dito. Sila po talaga ang nagbabantay, nagbibihis, lahat-lahat ng kailangan ni Bernadette ay sila po ang uh, gumagawa. Pumupunta na lamang po kami pag uh, visiting hours. So gabi, may iilan sa mga kaibigan namin ang gustong dumalaw kay Bernadette. Pero karamihan po talaga ay hindi nakakadalaw gawa ng Uh, ang visiting hour sa gabi ay six to eight P M lamang. So, ang uh, iba sa mga kaibigan ay na hindi nakakalabas at yung iba naman late na kung lumabas kaya hindi nakakadalaw. Kaya karamihan sa amin ay nakakapunta lamang tuwing day off. So, ayan lamang guys, ano, para may update ako sa inyo at uh, makatulong na rin doon sa ibang katanungan dahil marami po talaga ang nagtatanong kung papaano ang expenses, papaano ang bayaran sa ospital, sino ang magkakargo, at lalong-lalo na syempre, ang unang-unang mamumroblema dyan ay yung pamilya ni Bernadette. So wag na wag po kayong mag-alala about sa expenses at sa kalusugan ni Bernadette dito sa hospital, ano? Kasi uh, halos sa araw-araw ang laki ng improvement niya at napakagaling po ng mga doktor na nag-aasikaso at nurses na nag-aalaga sa kanya. Kaya saludo kami sa kung papaano sila gumalaw dito at uh, papaano sila mag-alaga ng pasyente. Kaya tiwala lang guys, no? So ayan lamang for today. Maraming maraming salamat guys sa panonood.